Yan na, nagmukhang swimming pool dito sa Sinocos. Umpisa kaninang umaga umulan, so yan na yun. Pero tumigil na yung ulan, bababa na rin yan. Hanggang tuhod lang naman, kaya kahit tricycle, kayang-kaya yan. Kanina lumabas na ako. Tricycle lang. Linusong ko yan, kaya di naman namatay yung tricycle. Ayan oh, may mga sasakyan pa nga eh. Umaalon pa, di ba? <laughs> Sarap maligo dito. Yan, dito yan sa Libsong West.
Damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling ka.
Dito naman sa kabilang street, ayan nga, mayroong tricycle oh. Diba, kayang-kaya pa. Ayun, papuntang Ermita. Baha na rin.